Banal, banal patrona ng aming parokya. Bituing tumatanglaw at gabay ng buhay, kami
Hoy, Chanel! Hey, nakaanda. Lubak niya na. Loko.
Manalangin, manalangin kayo Santa Elena. Diyos na makapangyarihan, dinawag mo po ang iyong abang lingkod na si Elena sa gitna ng makamundong kapaligiran. Muli mong ipinadama sa kanya ang tunay na makalangit na pagpapala. Pinuno mo siya ng iyong mga biyaya na maging mapagmahal at mapagmalasakit sa iba.
Ama, pagkaloob mo po sa iyong bayan na kami ay mamunga ng mabubuting gawa tulad ni Santa Elena na may katatagan sa aming pananampalataya. At higit sa lahat, sa pamamagitan ng iyong awa at habag ay makamtan namin ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon na nabubuhay at naghahari kasama ng Espiritu Santo, isang Diyos, ngayon at magpakailanman.
After nine years, kailan siya bumalik dito? Bakit? Huling punta niya dito, twenty fifteen eh. Okay. Okay. God bless.
Santa Elena, huwaran namin sa pagpaparangal kay Kristo na nakapako sa krus, panalangin mo.
Panalangin. Panalangin mo kami. Bakit yan, so? May plastic yan, ah. May plastic?
Plastic. Parang may plastic.
Ba't nilagyan? Rockstar. Viva Sta Reyna ng Santa Cruz, Viva Elena, dakila naming Santa. Viva Sta Reyna ng Santa Cruz.
Viva! Viva!
Eh, ching talaga mga commentator dito. Galit siya. Galit siya, no?
Kupal yan sila.
Lagi nagagalit yan, no?
Viva!
Lagi nagagalit yan, no? Matandang
Sumainyo ang Panginoon.
Asawa ni Father Gilbert.
Pagpalain nawa ng makapangyarihang Diyos ang mga alagaan kagamitan ng parokya ng Santa
Asawa ni Father Gilbert. Naman lang siya.